Good morning, good afternoon, and good evening mga palangga. This is N C Epison. Hello and welcome to our program, Lessons in Life. Our topic for this episode is all about faith o pananampalataya. As we all know, napakahalaga ng pananampalataya para sa ating lahat na nilikha ng ating Poong Maykapal. Lingid sa iba sa atin, may mga pagkakataon na may mga nasasalbang buhay mula sa bingit ng kamatayan dahil sa matinding pananampalataya. May mga problemang nahanapan ng solusyon dahil sa strong faith at marami pang iba. Most of us in our younger years, hindi pa gaanong nabibigyan ng mabigat na kahulugan ang salitang faith o pananampalataya sa ating mga buhay. But as we grew maturely and after experiencing different tests in our lives, we were able to decipher the deeper meaning of the said word, and not only that, natuto din tayong mai-apply ito sa ating mga sarili. Marami mga imposibleng mga bagay na nangyayari dito sa mundong ibabaw na akala natin ay wala na itong patutunguhan o wala nang magiging solusyon. But little did we know that with our strong faith in God and the intercession of the Holy Spirit, all of the things are possible through God's miraculous hands. Sabi nga sa isang verse mula sa Book of Matthew, chapter seventeen, verses twenty to twenty-one. Truly I tell you, if you have faith as small as mustard seed, you can say this to mountain, move from here to there, and it will move. Nothing will be impossible for you. That's how powerful our faith is. If and only we sincerely feel in our hearts and fully surrender and entrust everything to God.
You see, kahit daw gaano kaliit ang pananampalataya natin, kahit kasing liit lang ito ng buto ng mustasa, sabi ng Diyos ay makakaya nating malagpasan ang anumang pagsubok na kinakaharap natin sa buhay. Dahil hindi-hindi tayo pababayaan ng Panginoon. Ang importante lang ay marunong tayong tumawag sa Kanya, kasabay ng ating pananalig sa Kanya. Dahil aminin man natin o hindi, wala tayong kayang gawin kung wala si God sa buhay natin. Magiging magulo ang takbo ng buhay natin kung hindi tayo marunong tumawag sa Poong Maykapal na siyang lumikha sa ating lahat. Walang maidudulot ng maganda sa buhay natin kung aakuin natin ang lahat. Dahil akala natin, ikaya na natin gawin ang lahat na walang tulong ng Panginoon. Kaya tayo napapahamak. Kaya tayo nasasangkot sa iba't ibang magulong sitwasyon kasi nagmamarunong tayo. Tapos kapag hindi na natin kayang lusutan, wala tayong agad ginagawa kung hindi ibunton ang sisi sa Diyos. Pero ang totoo, hindi kasalanan ng Diyos kung anuman ang kinasasadlakan ng buhay natin. Kasi kahit kailan naman ay iisa lang ang gustong mangyari ng Panginoon para sa buhay ng bawat isa sa atin. Ang maging maayos ito. Na ang mamuhay tayo na may kapayapaan sa ating puso at maging isang mabuting tao. At higit sa lahat, sinusunod ang mga utos ng Diyos. Pero dahil nga binigyan tayo ng kalayaan ng Diyos na mamili sa kung ano ang gusto nating gawin sa ating buhay, kadalasan naaabuso ito. Hindi natin nagagamit sa makabuluhan dahil nagkulang tayo ng pananampalataya, dahil naging sobrang kampante na tayo at may iba pa sa atin, pinagkakatiwalaan na nila ang kanilang sarili higit kanino man. Kaya ang nangyayari, palpak. Ang mas masaklap pa, nawawalan agad tayo ng pag-asa kasi ang nasa isip natin, pinabayaan tayo ng Diyos. Pero hindi. Wala siyang kasalanan at hindi-hindi niya tayo pinabayaan. Tayo ang laging lumalayo sa Kanya dahil sa makamundo nating pag-iisip.
Ako personally, marami na rin akong napagdaanan na mga pagkakadapa. Gumulong pa nga. At saka hindi lang galos ang naani ko, kundi malalalim na sugat, pilay at pasapa. Masasabi kong hanggang ngayon, patuloy pa itong ginagamot para tuluyang maghilom. Noon, nagalit at nalungkot ako sa mga pinagdaanan ko. Pero later on, I realized na kailangan ko palang pagdaanan ang mga yon para matuto ako. Para magawa ko ang mga bagay na kasalukuyang ginagawa ko ngayon na kahit kailan hindi ko inakala na ito ang gagawin ko. Tulad nitong pagiging content creator ko. Hindi ko naman kasi ito pinangarap. Iba ang pangarap ko noon pero hindi yun natupad kasi ito pala ang gusto ng Diyos na gagawin ko. At dahil dito, unti-unti nang nagiging maayos ang buhay ko. Ngayon, kasama ang pamilya ko. Masasabi kong ang laki ng pinagbago ng buhay ko. Don't get me wrong, hindi ako mayaman sa material. Pero mas naging dependent ako sa Diyos ngayon. Mas lumalim ang pananalig ko sa Kanya. Mas naramdaman ko ang mga magagandang bagay at pag-aayos niya sa buhay ko at sa pamilya namin. Ikaw, anong karanasan at kwentong faith mo? Share your thoughts and experiences if you like. Another episode has been tackled and ended. Thank you so much for watching and or listening. I do hope na may napulot po kayong aral sa bawat episode ng Lessons in Life na inyong napapanood, napapakinggan sa linggo-linggo. I would also like you to continue supporting my upcoming episodes and only here in Lessons in Life. Please don't forget to leave some comments, like, and share this video. This has been N C Epicene saying, to God be the glory.